Gagawa ko ng screen door na yung tatlong ano, tatlong layer ng screen. Ito yung mga materials na gagamitin. Yung pinakahaba niya ay 1 by 1 na tubular na powder coated. At yung dingding niya ay YP200. At yung pinaka-frame ng pinto ay Alco frame 301. Meron siyang malaking screen na Amplimesh. Tapos sa expanded wire. At meron siyang screen mesh. So magkadikit na ilalagay. Yun yung mga kailangan natin mga tools. Unang gagawin ay gagawin mo na yung pinaka hamba niya, yung 1 by 1, para makuha yung sukat ng pinto. Pagkatapos na magawa yung pinaka-amba niya ay gagawin na yung pinaka-frame, yung alco frame na 301. Kakat ng 45 para mabuo yung pinaka-frame ng pinto.
At talaga ng ano, ng YP200 yung pinakakalahati niyang kalahati ng pinto. Tapos ito ay screen o mesh wire at ano, screen mesh tsaka expanded wire ang kalahati nito. So bali, kompleto na yung ano, yung pinaka YP200 niya dahil nagkulang lang siya. Gamitin yung isang pyesa para sakto ano, 9. 9 dapat para maging 1 meter. Para yung sentro sa lock. Tapos pagkatapos nang malagay yung pinaka sa gitna niya, yung center niya, yun naman ano, yung ampli mesh, tsaka yung mga expanded wire at screen mesh. Uy, gano'n, gano'n.
Oo, master kita.
Yan, ganyan lang yung paglagay ng ano, ng ampli mesh. Dito lang sa pinaka kanal ng ano, ng alcove frame. Katulad din ng ano, ng YP200. Kinakabit sa kanal niya. Tapos sa likod, yung suksukan ng ano, ng expanded wire at screen mesh bago mabuo yung pinaka pinto ng screen door. Tapos gugupitan lang yung mga sobrang screen dito sa gilid niya para hindi siya matalim yung gilid niya. Tapos pwede rin lagyan ng ano ito, silicone para malinis tignan. Tapos na yung ginawa ko ano, screen door. Na tatlo yung ano, tatlo yung pinaka-screen niya. Yung malaki, tapos maliit, tapos pinakamaliit. Ito ay tinatawag na ampli mesh, yung pinakamalaki. Tapos yung sa gitna, expanded wire. Tapos yung sa uli, yung pangatlo, screen mesh. 301 yung ano, yung pinaka-frame niya. Tapos YP200 yung pinakadingding sa ilalim. Yung amba nito ay 1 by 1 lang. Kapag na-install na, ito pa lang lalagyan ng ikakabit yung amba sa ano, sa amba ng pintura na kahoy. Yan, halos malinis na ito, halos tapos na. Install na lang ito.